Halina't ating sundan ang mga naging aktibidad ng mga kandidato ngayong 2025 elections. Narito ang special report ni Angelo Bainio.
Patuloy ang pagseserbisyo ni Senator Bong Go at Kuya Willie Revillame sa kanilang pagbisita sa mga kababayan sa Quezon City. Isang masayang motorcade ang isinagawa sa Balintawak Market, Muñoz Market at Nepa Q-Mart na ikinatuwa ng maraming vendors at commuters. Sa gitna ng mainit na panahon, pinaalalahanan ni Senator Go ang publiko na pangalagaan ang kanilang kalusugan.
At ingat kayo! Please lang, mainit ang panahon. Maraming eskwelahan ang nagkansela ng klase. Ingat kayo, mainit po ang panahon. Ang importante sa akin, yung safety at health ninyo, kalusugan ninyo dahil katumbas po yan ng buhay ng bawat Pilipino. Ingat kayo ha!
Bukod sa pagbisita sa komunidad, tuloy rin ang mga programang pangkalusugan at pangkabuhayan ni Senator Go upang matulungan ang mga Pilipino. Naramdaman naman ang matinding suporta ng mga taga Carmona at General Mariano Alvarez, Cavite sa isinagawang motorcade ni Senator Bong Revilla. Masigabong palakpak at masayang pagbati ang sumalubong sa senador na lubos na nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap. Sinabi rin ni Senator Revilla na patuloy ang laban para sa mas magandang kinabukasan at inihayag ang kanyang pagmamahal sa mga taga Cavite. Nagpahayag naman ng suporta si Senator Francis Tol Tolentino sa Liga ng mga Barangay sa Northern Samar bilang bahagi ng kanyang adbokasiya para sa mas epektibong lokal na pamamahala. Nagpasalamat ang senador sa pagkakataong makasama ang mga opisyal ng barangay at tiniyak ang kanyang patuloy na pagsisikap upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa paglilingkod sa komunidad. Patuloy ang kanyang pangangalampag para sa mga programang magbibigay suporta sa grassroots governance at serbisyo para sa bawat Pilipino. At yan ang aking news scoop, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.